Nakakatawa pero nakakalungkot. Habang ipinagmamalaki ng palasyo na lumalaban sila sa korupsyon, tatlong matataas na pangalan na simbolo ng PDAF scam ang biglang naabsuwelto. Si Juan Ponce Enrile, si Gigi Reyes, at mismong si Janet Lim Napoles, lahat pinawalang sala sa 15 counts ng graft. At ano raw sabi ng Malacañang? Igalang natin ang desisyon ng korte. Kung si ordinaryong Pilipino ang nagkamali ng maliit, kulong agad. Pero kapag politiko, kapag malapit sa kapangyarihan, igalang daw natin. Ito ang klaseng hustisya na matagal nang bumubulok sa sistema. Saan napunta ang prinsipyo ng accountability na pinangako ng administrasyon? Nasaan ang sinasabing bagong Pilipinas kung ang lumang gawi pa rin ang nangingibabaw? Ayon kay PCO Undersecretary Claire Castro, gusto raw ng Pangulo na kumpleto ang ebidensya bago magsampa ng kaso. Magandang pakinggan, pero ang tanong, bakit sa mga kalaban mabilis ang kaso, pero sa mga kaalyado, kulang pa rin daw sa ebidensya? Bakit kapag pro-Marcos may due process, pero kapag pro-Duterte, guilty agad sa media? Hindi tayo bulag. Lahat ng Pilipino nakakaalala ng PDAF scam, ang bilyong pisong ninakaw sa kaban ng bayan habang nagugutom ang mga Pilipino. At ngayon, pagkatapos ng ilang taon, parang walang nangyari. Tapos sasabihin pa ng palasyo, tuloy-tuloy ang aksyon laban sa korupsyon. Anong klaseng aksyon? Puro report, puro press release, pero wala namang nakakulong. Kung si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nakaupo, imposibleng mangyari ito. Noon, walang takot ang mga opisyal na magnakaw dahil alam nilang sa ilalim ni Duterte, kahit sino pwede kang makulong. Pero ngayon, tila nagbago ang timpla. Ang mga dating tinuturing na may sala, nakangiti na ulit sa kamera. Ito ang problema sa sistemang pinapaikot ng mga elitista. Kapag sila ang nasasangkot, judicial independence. Pero kapag masa, summary judgment. At habang sinasabing laban daw sa korupsyon ang administrasyon, ang tunay na laban ay tila laban sa katotohanan. Kung gusto talaga ni Marcos Jr. ng respeto ng taumbayan, hindi sapat ang press statement. Kailangan niya ng prinsipyo. Dahil sa ngayon, hindi korte ang problema ng bansa, kundi konsensya ng pamahalaan.